So ito yung artist render of typical street section of three-line avenues. Ganda. Ito yung Central Park. Tapos meron din siyang swimming pool. Bose Housing Complex, Crystal Peak Estate.
Pambansang pabahay para sa Pilipino, meron na rin dito sa San Fernando, Pampanga. So marami ng mga projects dito sa Metro Manila. Meron ng Cavite, Valenzuela, Malabon. Ang picture natin ngayon itong sa Pampanga. Hindi lang ito basta housing project, marami itong mga facilities.
Alright, magandang hapon. So nandito tayo sa MacArthur Highway ngayon. Ito po yung San Fernando, Pampanga. So ito kabayan, papunta na ito ng downtown. Pagdating dito sa Rotonda, ikot muna tayo sa San Fernando, Pampanga. Ito kabayan, papuntang downtown. Picture natin ngayon itong ongoing housing projects dito sa San Fernando, Pampanga. So matagal na itong nagsimula. Titingnan natin ngayon kung ilang building na yung nagawa para sa housing project. So ito maganda kabayan na good news, lalo na sa mga taga San Fernando. Ito na yung panibagong housing project ng Marcos administrasyon ngayon. So matutupad na yung pangarap ng bawat Pilipino na magkaroon ng disenteng at affordable housing units. Ito lang yung malapit. Oh. Ang maganda nito kabayan, malapit sa mga business and commercial district dito sa San Fernando, kaya malaking ito, advantage, no? Yung mga mabibigyan nito, malapit lang kung di taga San Fernando na kayo. So ito na kabayan, no? Ito po yung Jose Abad Santos. Ito yung crossing. Kakanan lang tayo dito. Jose Abad Santos, ito yung papuntang Sasmuan, Lubao. Mahaba itong Jose Abad Santos. Kaya naman malaking tulong yung ginagawang bypass road, no? Simula Santo Tomas, makakarating ka ng Lubao doon sa bagong kalsada. Hindi na kailangang dumaan Jose Abad Santos, no? Kasi maganda, matraffic at saka malayo din. Oh, lawak pala dito sa Jose Abad, no? Para di siyang Commonwealth, no? Parang bagong asfaltado yung kalsada.
So dito kabayan, maraming mga natitinda ng lanterns. Lalo na pagsapit ng ber months ito. Umiilaw yan dito kabayan sa Jose Abad Santos. Pero ngayon, pakaunti na lang kasi tapos na yung Christmas eh. Okay, yan dito. Marami kayong pwedeng pagpilian. To Barangay Del Carmen. Yan, so dito pala. Ano to eh, Sampaloc Road. So, malapit sa kanto, may kainan dito. Wow. Para siyang kan kabayan, subdivision style. Oh. At tingnan natin yung kan ha. Tingnan natin yung tarpaulin dito. Oh. Ganyan kaganda oh. Crystal Peak Estates. Housing project pag natapos. Wow. So ito yung artist render of typical street section of three-line avenues. Ganda pala oh. Malawak na kalsada. So meron siyang landscape. Meron ding park. Tsaka itong basketball court. Kompleto oh. Ito yung Central Park. Tapos meron din siyang swimming pool. So ito ay 4ph pambansang pabahay para sa Pilipino. Bose Housing Complex, Crystal Peak Estate. Ang ganda pala nito kabayan. 10,000 families tapos 9.8 hectares. 25 to 28 square meter per unit. 27 buildings. Wow, no? Well detailed itong project na to. Dami mga shop house. Itong construction na gagawing pabahay. Yan na yun. So meron na palang itong apat na building. Ito si sir, taga-residente dito. So dito pala sa area nila compound. Kabayan. So dito matatanaw natin kabayan. May kita ko na to, apat na building na ginagawa. Kaya lang, pansin ko lang dito, parang meron na mga maliliit na bahay na nagawa dyan, no? Kita namin ba yun, no?
So ito po yung Crystal Peak Estate na ongoing construction ng housing project. Dito po yun sa San Fernando, Pampanga. So sa mga ganitong style na vertical housing kabayan, mas na-utilize efficiently yung gagawing housing project. Ito yung airspace, no? Mas nagagamit nila. Mas maraming units magagawa at higit sa lahat, more buildings. Ito pala ay gagawin nilang 27 buildings at sa ngayon meron ng 4 buildings ang nagawa. Hindi lang ito basta housing project, meron na rin ito mga facilities para i-cater yung mga basic human needs. Gaya na ng health center, daycare, basketball court, volleyball, pang gym, pang jogging area, convenience store, supermarket, palengke, at marami pang iba. Ito ay malapit lang dito sa Jose Abad Santos Avenue. So, kuha lang siya mga ilang meters lang, makakarating ka na doon at sa downtown naman. Yan. So, kung kayo gusto mag-inquire dito kabayan, I think sa NHA, pwede kayong pumunta doon para dito sa mga gustong mag-avail ng housing project. Dito po yun sa San Fernando, Pampanga. So, dito sa Del Carmen pala, maraming mga pabahay. Ito yung mga maliliit na style, oh. Tapos ito, meron na daw mga nagawa, oh. Para siyang maliit na barracks. Ngayon ko lang kung kasama pa yun sa project. Pero ito, yan, ito na yung 4 buildings. Ngayon kabayan, ganito yung style na units na maka-avail dito. Para siyang Malacondo style. Tapos meron na rin common road. Yan, tapos meron na siguro parking ano, ganyan ka ganda yung mga pabahay ngayon kabayan. So napakaganda nitong project ng Marcos administration ngayon, 4PH, Pambansang Pabahay para sa Pilipino. Ito ay pagbibigay ng pag-asa ng bawat Pilipino ng makatira ng maayos, affordable at higit sa magkaroon ng sariling tirahan.
So ito na yung Jose Abad Santos Avenue, kilala din sa Olongapo Gapan Road. So malapit lang dito, mga ilang meters ay nandito ka na sa main na highway. Ito din yung parang Commonwealth. Bagong road widening din pala, oh. Kita mo yung lawak dito kabayan. Gusto mag-avail ng units dyan, ito ay malapit lang din sa downtown nitong Pampanga, so very accessible. Nandito na rin yung mga ibang commercial area, kaya hindi mahirap kung meron mga kayong pupuntahan dito. At higit sa lahat, ongoing developments. Marami pa tayong abangan developments dito sa gagawing housing project. So sa ngayon, yung mga buildings pa lang ay tinatapos pa. Pero apat pa lang yun, kitang-kita mo naman kung gaano ka ganda na. Yan kabayan, kung gusto niyo maghanap ng panibagong tirahan or mag-invest, itong Pampanga ay maganda rin dito dahil accessible na ito. Mas madali na rin yung biyahe papuntang Metro Manila pag natapos itong North-South Commuter Railway Project. Dito sa San Fernando ay magkakaroon din ito ng station para sa NSCR project naman. Tapos itong MacArthur Highway naman na halos inaayos na rin yung kalsada. Lalo na dun sa Bulacan, Valenzuela, yung dati malubak ay halos maganda na siya.